Ato, <laughs> <laughs> <laughs>

Asan na pigado? Agad bukin judak ko ayo, pangusog. Eh, ha, tanos. Tanos. I buka ba, i buka. I ano buka? I na buka na, na. Ayo pangusog ha pa. Dimo mabukan hong kamot, kimukuan man siya kanang murag mo bin hood. Ayo, ayo ikwan. Ah, grabe jud isa ka. Mo di ka mabatusok sa imo kay imuhot do dugo. Di ba na imong dugo? Pero ano, ganda gyud kanina ya. Na naman, kita mo siyang reaction. Binhud ka Ah, si Sairon na, congrats. Ano naman na si Papa ni ko na Oh, ikaw na pud ko ya. Ano ba ya? ka gumala na, oh, tri. Si Wah, tapi orang macam tu